Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang sadyang totoo talaga ang kasabihan na walang bao ang hindi aalingasaw at walang lihim ang hindi mabubunyag. Matapos sa pananahimik ni Senator Alan Peter Cayetano, ang binasag na ang katahimikan at tahasang nagsalita na sa publiko. Tinatagong plano umano ni Senate President Tito Sotto tila ibinulgar na sa publiko. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, matapos na nakakagulat ang pahayag ni Vice President Sara Duterte patungkol sa issue ng flood control project kamakailan lamang na may niluluto ang Administrasyong Marcos kaya todo pa imbestiga sa maanomalyang flood control project. Ang ibinunyag na ito ng Vice President Sara Duterte ay tila sadyang nagkatotoo na umano na may niluluto ang Marcos administration matapos ang nakakagulat at biglaang kudeta sa nangyayari sa loob ng Senado kamakailan lamang at biglaang pagpapapalit sa liderato ng Senado at ang questionableng pagsibak kay Senator Rodante Marcoleta bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, kung saan ay matapang na pinangalanan ang mga kongresista at dawit ang pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez na siyang ibinunyag naman ng mag-asawang Discaya. Kaya naman Senator Alan Peter Cayetano hindi na nakapagpigil pa at buong tapang na nagsalita na at tinatahasang sinapal ang katotohanan at binulabog ang galawan ng Senado sa pamumuno ni Senator Tito Sotto na kamakailan lamang ay nabisto umano na nakipag-usap pala ito kay Speaker ng Kamara at di umano may niluluto umano ito ng mga plano na kitang-kita naman natin ngayon sa galawan ng Senado na tila sunod-sunuran na lang raw basta utos ni Martin Romualdez na hindi niya kayang pangalanan sa kabila ng isa ito sa pangangan o pinangalanan ng pamilyang Discaya at ikinanta ni Congressman Kiko Barzaga. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, tumpak Senator Alan Cayetano, kahit anong kadiliman na bumabalot sa Pinas meron talagang sumisilip na liwanag at maghahari pa din ang sa panahon. Mahiya ka naman sa sarili mo, Tito Sotto. Tama na, huwag ka nang magpagamit sa mga salot ng bayan. Tama na, hirap na hirap na ang mamamayan. Dapat kasi abogado ang ilagay sa Senate President, bakit si Senator Sotto pa? May pinagtatakpan talaga ang korupsyon sa administrasyon ngayon. Ano na ba yan? Mas mataas na ba yung congressman or congress sa Senate? Ang mga senador, huwag naman kayong pa-under sa mga congressman or woman.
Kayo ang mga senador ang dapat na pagtiwalaan ng sambayanang Pilipino sa Pilipinas. Please, Senador, gawin ninyo ng mahusay na inyong trabaho dyan. Huwag ninyong pabayaan ang Discaya dahil sila ang makapagturo sa mga politiko na dapat nating iboboto sa susunod na botohan. Wala nang integrity ang Senate, Mister Sotto, sa leadership mo. Please, huwag kang sunod-sunuran na lang, parang hindi ka independent ang Senate. End quote.
Ito, breaking news, yung naisampang mga kaso ni laban kay Secretary Boying Remulla sa Ombudsman na dismiss na. Nako, matutuloy na ata ang kanyang pagiging ombudsman. Kaya lang, pasalamat tayo kay Senator Imee. Mabilis ang kanyang aksyon. Nag-file kaagad siya ng motion for reconsideration. Ibig sabihin, hindi pa, hindi pa totally nawala ang kanyang kaso hanggat hindi maresolba ang motion for reconsideration. Ito po, uh, A B S C B N News, fifty-five minutes ago. Senator Imee Marcos appeals dismissal of case filed against D O J Secretary Jesus Crispin Remulla before the Ombudsman. Ito ang pahayag ata ni Senator Imee ito. Sabi, resolution of the Office of the Ombudsman dismissing the cases against Secretary Boying Remulla et al. Yung lima sila. Et al. Uh, under the rules of the Office of Ombudsman, uh, A O seven series of nineteen ninety, a motion for reconsideration may be filed within five days from notice of the decision. Sabi ni Senator Imee, I filed my motion for reconsideration within the day the decision was rendered. It was clearly filed on time. So I don't know kung kailan the resolution, today ba or kahapon? Therefore, sabi ni Senator Imee, Secretary Boying Remulla is still has a pending case before the Office of the Ombudsman. Any ombudsman clearance to the contrary is simply untruthful, and the people who will issue such clearance are complicit. So, ano ito? I'm not sure kung ano ang, basta ito sigurado na na na-dismiss yung mga kasong isinampa ni na Senator Imee laban kay magkapatid na Remulla, dalawang general, Marbil and uh, Torre, and yung Ambassador Lacanilao. Dismiss na. Kaya lang, ang hinahabol dito, yung clearance. Kasi nga, dapat may clearance na may submit si Secretary Boying Remulla para maisama siya sa nominee or shortlist ng Judicial and Bar Council para mapili siya ng Pangulo. Ang alam kong deadline is September fifteen. So ano na ngayon? September twelve. So ang fifteen sa Lunes.
So, nabigyan na ba siya ng clearance? So, ang nilalaban ni Senator Imee is, dapat, huwag mo na siyang bigyan ng clearance dahil habang mayroong motion for reconsideration at wala pang desisyon ng ombudsman doon sa motion for reconsideration, yung kaso is still nandun. Due process eh. As simple as that. Kaya talagang ano, pinaglalaban nila na uh, gawin nila lahat ang makakaya nila para mag-ombudsman si Secretary Boying Remulla. At uh, uh, sabi nga na Senator Imee, ito nata ang plan C nila. Kasi ang plan, plan A, charter change, hindi nagtagumpay. Plan B, impeachment, hindi nagtagumpay. So plan C, ito, ombudsman. In case na hindi magtagumpay, may plan D. <coughs> Ano yung plan D? Yung charter change. Ipababa nila ang age requirement ng maging presidente, kandidato, from forty to thirty-five kasi ang gusto nila, ang tanging, uh, according to a survey, ang tanging may pag-asang manalo kay V P Sara sa twenty twenty-eight ay si Mayor Vico Sotto lang daw, according to survey. Eh, disqualified si Mayor Vico Sotto by twenty twenty-eight, thirty-nine pa lang atang edad. Ay gusto nilang ipababa. Yon ang plan D. So magbasa tayo sa mga comments, ano? Eli Portillo, ayaw talaga tumigil. <laughs> Bonget Kanor, Boying sa twenty twenty-eight. An Anissa Mangundaya, ayan na, they're paving the way for him. Biole pa Praras, Prasas, only few politicians are transparent, mostly are corrupt, selfish, and so on. <coughs> Lenet Yangan, krong, krong talaga. Hmm. Julio Ricardo Briones, poor Philippines. Pelsi Chu, President, Kongreso, Senado, at pati pa naman Ombudsman, gusto nilang kunin. Yun nga ang ano, kasi mulat sapul, ang Ombudsman galing sa judiciary. If, correct me if I'm wrong, lahat na naging ombudsman galing sa Supreme Court Justice, retired, para maging patas pagdinig sa mga kaso laban sa mga tiwaling opisyal sa gobyerno. So ngayon, kung ang mapipili ay galing sa gobyerno, galing sa executive, isang cabinet secretary under Marcos, anong maasahan natin within the next three years na nandyan ang ombudsman na silang nagtalaga? So, <laughs> grabe na talaga. But anyway, hmm, tignan natin anong mangyari. Uh, nakakaano na. Batang taong bayan nagmamasid. Okay? Nagsisimula ng mga protesta uh, laban sa katiwalian, Black Protest Movement sa U P, grabe na. Umaarangkada ng mga estudyante. And bukas, <coughs> mas malawakan pa.
At uh, nangangamba ang mga mayayaman sa Forbes Park dahil may balita sila na ala style Indonesia and Nepal, lulusob ang mga rallyista sa mga bahay ng mga mayamang politiko na nasa Forbes Park. So, to me, okay lang yung mag-rally, but uh, yung violent uh, movement na magsunog, magransak ng mga bahay, uh, hindi natin, ano, ayoko ng ganon dahil masyadong madugo. Huwag nating pamarisan yung may namatay na wife ng uh, Prime Minister sa ano na nasunog ng buhay. Huwag naman sa. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Teo Moreno. Sabi lang niya, word, W O R D, salita. Isinare ni Teo Moreno ang post ni Congressman Kiko Barzaga tungkol ito kay Boying Remulla. O, parehas silang taga Cavite, ha. Sabi niya, e inosente raw si D O J Remulla. Teka lang, ba't pa ba tayo may Department of Justice? Eh, wala namang hustisya dito. Wow. Grabe, walang hustisya sa Pilipinas. So, bakit may D O J pa? Okay, ano yung inosente raw? Baka ito yung kaso na naisampa sa ombudsman laban kay Boying Remulla and five others na dinismiss na po ng ombudsman. So, anong ibig sabihin? Ma nabigyan na ba siya ng clearance? Mabuti na lang, uh, yung clearance kasi, kailangan maisubmit sa Judicial and Bar Council hanggang September fifteen, yun ang deadline, para makonsider si Secretary Remulla as nominee for ombudsman. Maisama siya sa shortlist kung pinili siya ng J B C, uh, yung mabutuhan siya ng J B C. So dismiss na talaga ang ano, ang kaso na naisampa ni Senator Imee. Si Senator Imee naman nag-motion for reconsideration siya kagad. So I don't know kung ma-resolve ba ng ombudsman ang motion for reconsideration bago mag-September fifteen. So yun, inosente. Kasi dismiss eh. So ang tanong, <laughs> bakit pa may Department of Justice? Wala namang hustisya sa Pilipinas. That's a very big uh, statement. Sampal sa muka. Galing sa isang batang kongresista para sa isang Secretary of Justice na ngayon malapit na maging ombudsman. Grabe. Oh, magbasa tayo sa mga comments. Gina Cardona, tama. Joseph Brigoli, Department of Injustice. Daverian Deliso, tama. Rosie Ronden, tama nga naman. Joanna Rama, we need more like him. Please stand up, please stand up. Yes. May pag-asa pa ang Pilipinas, samantalang sa, habang nandyan, may mga katulad ni Congressman Barzaga. Bonbon Jobs, I am starting to like this kid, Congressman Kiko Barzaga. Rhea Cadenas, Idol, Congressman Meow Meow. <laughs> Belian Tumpak, Congressman.
Sandra Estareja, only in the Philippines. Lenjo Gabriel, Kiko, please be careful. Lagi, yan. Makadelikado ang buhay ng kongresistang ito. Actually, pinagsabihan na siya ng kanyang nanay, uh, si Mayor Jenny Barzaga ng Dasmariñas, na huwag kalabanin si Romualdez. Eh, hindi lang si Romualdez ang binabanatan niya eh. Pati na rin si pinaka-latest, si President Marcos. Sa post niya, sabi niya, ang kaibahan sa Pilipinas, ang presidente takot sa House Speaker. Grabe. Pati Senate President, binanatan niya. Discaya lang ang kaya mo. Takot ka kay Romualdez, sabi niya kay Senate President Sotto. Pati kay Lacson, hinamon niya. Oh, sige nga, kung kaya niyong maimbestigan si Zaldy Co at uh, Romualdez. Mabuti kung magawa niyo yan. Pag hindi, katulad ka lang din ni Tito Sotto. Grabe. So ito ngayon, Boying Remulla na. Wala daw hustisya <laughs> sa Pilipinas. So, anong mangyari ngayon? Pag naging ombudsman si Secretary Boying, baka magkatotoo na yung sabi ni Senator Imee na kakasuhan nila kaliwat kanan si V P Sara hanggang mapakulong nila bago mag twenty twenty-seven. So kung nakulong, ay di, wala na. Hindi na siya makakandidato sa twenty twenty-eight. Kaya kailangan po tayo mga nagmamahal sa mga Duterte, ipagdasal natin. Ako, everyday, pinagdarasal ko ang buong pamilya Duterte. Lalo na si Tatay Digong, ng balita, statement ni Attorney Kaufman is parang may dementia na siya. Yung nakakalimot na. Hindi niya na matandaan ang mga pangyayari sa buhay niya. Kaya nga, pinawa-postpone indefinitely ang kanyang confirmation of hearing o charges. Kasi nga, unfit to stand trial. So, kawawa ang ating Tatay Digong. Uh, he does not deserve to be treated this way. Hindi naman perpekto ang kanyang administration. Kaya lang, to me, damang-dama ko yung pagmamahal niya sa bansang ito. Yung war on drugs na dahilan bakit siya nakakulong ngayon. Naniniwala ko na puros legal ang utos niya. Kung mayroon mang biktima, alleged biktima ng extrajudicial, ano, dahil yan sa mga kalokohan ng mga pulis. Hindi naman niya pinag-utos yung gawin yan. Depensa niyo ang sarili niyo, ganun lang. Eh may mga pulis na loko-loko. O yun, nadadamay siya. But sabi nga niya, I take full responsibility. Kaya yan na ngayon. Tinanggap naman niya ang kanyang kapalaran. Kaya lang nakaka, I don't know how will I describe it, nakakainis, nakakadismaya, nakakagalit. Tapos ito, ang group effort, ang gumalaw sa lahat, Secretary Boying Remulla, magiging ombudsman pa. <laughs> Only in the Philippines. But kasabihan, you can never put a good man or woman down. Sige. Uh, ipinakulong yun man physically si Tatay, Tatay Digong, but his spirit remains alive in millions of Filipinos na nagmamahal sa kanya.
Ipitin nyo man ang ipitin si V P Sara, but you cannot deny the fact na maraming nagmamahal kay V P Sara. So, good luck sa future Ombudsman, Secretary Boying Remulla. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng News five. Title, Late Game Hero. Uh, si Congressman Barzaga, sinupalpal niya ang mga pahayag ni Secretary Jonvic Remulla tungkol sa laban ng korupsyon ni P B B M. Okay, bu- bumuelta si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga hinggil sa pahayag ni Secretary Jonvic Remulla na seryoso si President Bongbong Marcos na papanagutin ang mga sangkot sa umano'y korupsyon sa flood control project. Hula ni Remulla, hindi matatapos ang twenty twenty-six, marami nang makukulong hinggil sa isyu. Wow, galing nito. Kanyang hula. Sige, tignan natin ha. <laughs> So, ito ang statement ni Jonvic Remulla. If there is one thing President Marcos is serious about, it is ending the cycle of corruption in the government. Tatapusin niya talaga. Eh bakit dinisolve niya yung Presidential, Presidential Anti-Corruption Commission in the first place? Be? Meron na bang sumagot tungkol sa issue na yan? Si Auntie Claire, nagsalita na ba siya? Bakit dinisolve? Unang executive order ng Marcos Junior, abolish ang P A C C. Tapos ganyan, seryoso about corruption. Pag hindi pa sila natalo ng todo sa midterm election, ah, sandali ah. Ito naman ang sagot niya, no? Sagot ni Congressman Barzaga. Tatlong taon na ang ibinigay namin sa kanya, lumala lang ang korupsyon. Pero, sige, go lang. Malay mo, late game hero si Marcos. <laughs> Ang galing. Oh, tatlong taon nga. Yung sinasabi ko kanina, dinisolve ang P A C C. Ibig sabihin, hindi nila kailangan ng Anti-Corruption Commission. I don't know kung ano sa tingin nila nga walang corruption nangyayari, uh, o kaya hindi nila priority. As in, patay mali siya tungkol sa corruption. Kasi dinisolve. O, binigyan natin sila siya ng three years. After three years, natauhan, sabi niya, nasasyak daw siya. Grabing pagkasyak. Hindi niya akalain na ganito na ang gobyerno ngayon. Flood control lang yan, ha. I- hindi pa natin na ano, yung ibang areas of governance. Baka mamaya, ganyan din kalala ang korupsyon. Hindi lang flood control ang may korupsyon, pat lahat ng mga infrastructure projects na hawak ng D P W H, delikado. Tignan nyo yung bumagsak na tulay doon sa Isabela. Kabacan, Isabela ba yun?
Oh, ginastusan ng ilang bilyon. Bumagsak dahil sa kapalpakan ng D P W H. And yun na, yung collusion o yung pagsasabwatan ng nagbigay ng pondo, ang D P W H at ang mga kontratista. Hmm. So, naniniwala ba kayo na seryoso ng Pangulo na labanan ng korupsyon? Maybe, yes. Pagdating sa mga contractors and D P W H. Madali yan eh. Eh, papaano yung lawmakers? May mapapanagot ba? Ako, hindi ako naniniwala. Naniniwala, naniniwala. Hmm? Excuse me ha. Hanggang ano lang yan. Uh, believe ako, in fairness, ano? Believe ako kay D P W H Secretary Vince Dizon. Totohanan yung kanya. Talagang trabaho-trabaho. Walang sinasanto. Kasi kahit si former D P W H Secretary Bonoan, pinapabantayan niya na sa immigration, huwag niyong palabasin dahil may conflict of interest. Yan, tama yan. Kailang pagdating sa mga lawmakers, hindi ako maniniwala. Walang mapapanagot na lawmakers sa tingin ko. Uh, opinion ko lang ito ha. Tingnan nyo ngayon, yung inaakusahan. Mayor Magalong na mismong nagsabi. Congressman Zaldy Co, kasama sa party siya sa uh, highly organized syndicate na na-involve dito sa flood control scam. Nasaan siya? Nandun. Sa Amerika. May sakit kuno. Wala namang pruweba na may sakit. Hanggang salita lang. So, hanggat hindi nila napipin down si Zaldy Co, walang mangyayari. Kasi once na kumanta si Zaldy Co, yun na yan. Meron na. Eh ngayon, nandun na eh. Ligtas na siya dun eh. So, yan ang tingin ko. Late game hero, kulang. Kasi ang kawawang mga contractors, D P W H, sila lang makukulong. Yeah, yan. Pwede makulong. Yun na nga, kinasuhan na eh. Hanggat nandyan ang mga lawmakers o contractors, hindi titigil ito. Magkakaroon, mag, ma, palamigin lang nila siguro. twenty twenty-six, palamigin. Later on, twenty twenty-seven, twenty twenty-eight, babalik na naman yan. Grabe, oh. Magbasa tayo sa mga comments. Uh, people who reacted. Mm-hmm. Ma- mahina ang signal. Uh, hindi lumalabas ang ano. Ito na. Oh, people who reacted. Congressman Kiko, sabi niya, bawi tayo mamaya mga Lods. Tiwala lang. Rotier Mat- Mat- Matignas. Parang Steve Jobs lang, create the problem and sell the solution tactics. <laughs> Del Arevalo, check nyo muna, build at emblem, baka mali.
Redeem Rizia, the turtle has been slain by the enemy. Sheila Vallejo, galing mo Kong Barzaga, baka ikaw na si David, lalabanan mo si Goliath. Yes, he is the present day David fighting against Goliath. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong mga post. Una, si Sass Rogando Sasot. Sabi niya, Kiko Barzaga is on fire. Shit. Uh, isinare lang ni Sass Sasot yung post naman ni Kipichu. Sabi niya, pasensya na sa, tag, sa mga taga-distrito nito. Wala kayong kahit anong bagong infrastruktura hanggang twenty twenty-eight. Or baka ewan ko sa Gen Z na ito, okay lang ba? Dasmariñas Cavite. Isinare ni Kipichu ang post ni Congressman Kiko Barzaga na napakatindi. Binirahan niya na ang Pangulo ng Pilipinas. Una niyang binirahan, Speaker Martin Romualdez. Sabi niya, dapat siya ang humarap sa investigasyon sa flood control anomaly dahil naniniwala ang kongresista na may kinalaman si Speaker Martin Romualdez. So, unang birada. Mamaya, sinunod niya si Senate President <laughs> Tito Sotto. Sabi niya, Discaya lang ang kaya mo, takot ka kay Romualdez. Sino pa yung mga binira niya? Lacson. Sabi niya, tignan natin kung kaya ninyong mapatawag si uh, Zaldy Co at Romualdez sa Blue Ribbon. Pag napatawag nyo, okay, goods. Pag hindi, patulad lang kayo ni Sotto. <laughs> Sino pa? Vince Dizon, Secretary Vince Dizon, binirahan din niya. Ala yan, loyalista ni Romualdez, yung Dizon na yan. <laughs> Magre-resign din yan sa twenty twenty-six dahil mapupuno ng baha <laughs> ang ano. Oh, so walang katapusan, no? Ngayon, presidente. Oh, basahin ko ang kanyang post, ha? Birada niya sa presidente. Ang pagkaiba sa Pilipinas, ang presidente ang takot sa House Speaker. Ang tindi. Sampal sa mukha. <laughs> Ano sa tingin nyo? Saan nanggagaling ang tapang ng batang kongresista nito na masabi niya social media, ang presidente takot sa House Speaker? Agree ba kayo? Kasi itong nangyayari sa atin ngayon, itong flood control. Akala ng presidente, okay ang flood control eh. Kaya nga ipinagmayabang niya noong twenty twenty-four na SONA, yung five thousand five hundred flood control projects. By the time, tiwalang-tiwala pa siya na everything is okay. So ngayon, nagising na siya sa katotohanan.
Niloloko lang pala siya. Guni-guni. Palpak. Mahiya naman kayo. Tapos pumalakpak pa sila. Oh. Saan ang punot dulo? Bakit nagkakaproblema sa flood control projects? Hmm. Yun na, yung pinapaliwanag ni Senator Lacson at Mayor Magalong. Collusion, uh, highly organized syndicate groups, nagkuntsabahan, lawmaker na nagpupundo uh, through unprogrammed funds or ano yan, budget insertion, lawmaker, D P W H official kasama ng taga-C O A and the contractors. So bakit hindi masawata ito? Bakit pinabayaan for the last three years? Ngayon lang sila gumagalaw na to a point, nagbuo na ng Independent Commission on Infrastructure. O, ano sa tingin nyo? Maniniwala ba kayo na ang investigasyon nito tatamaan ang mga contractors, mga lawmakers? Bilib ako ito kay Miss Karen Davila. Ginigit niya sa mga interview. No? Alam natin, ang utak nito ay mga lawmakers. Bakit ang mga kontratista lang ang tinatarget nyo? Ganun siya pag magsalita. Ini-interview niya ang mga... So, nagalit na daw ang Pangulo nung makita niya yung sangkatambak na pera na mga kickbacks. Sabi niya, lintik ang mga yan. Anong gagawin nila sa pera na yan? Sabihan niya yung mga ano. <laughs> Grabe, ang presidente takot sa House Speaker. Ano kaya ang response nito ni Auntie Claire? Auntie Claire, sagutin niyo ito. <laughs> Na-imagine ko na ang sagot ni Auntie Claire nito eh. Ano kayang sagot niya? <laughs> Magbasa lang tayo sa mga comment. Le Tigelo, reverse psychology on the six digits pa din ako. Mama Isato, the Kiko with balls. Other Kikos are with big mouth. <laughs> Margarita Aguilar, Goliath versus David. Tinoy Osorio, he is the man of the hour. Why Kurat? Go, go, go. Kim Kim Ken, blazing. Ninya Tungol Corton, truth. Oh, totoo daw. Ang presidente takot sa House Speaker. Aguirre Cecilia, he is right. Hmm. Eds Bercy, you know why? Takot si presidente kay Tamba. Tamba is a pro or professional in blackmail. He has lots of evidence to bring Ngagba down. I've watched too many movies about this and I think they are part playing the role of a villain in the movie. Jenny Bidañez, very zealous. Ito si Congressman ano, Barzaga, zealous. God be with you.
Joanne, okay na, walay. Rather than have a project pero ghost naman. So baka apektado ang fourth District of Cavite, Dasmariñas. Dahil kinakalaban na ng kongresista nila ang powers that be, ang magpinsan.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.